Ah, uh, Rico, anong pinag-usapan niyo ni Sofia kanina? Rico?
Eh, di yung nung gabi na pumunta tayo sa club, nung tinulak niya ako, remember?
That's it? Yun lang? Yun lang pinag-usapan niyo?
Oo, oh, ano pa pong pag-uusapan namin?
Ewan ko. From where I was standing, parang chummy-chummy kayo. Rico, tell me, yun ba talaga ang gusto mo sa isang babae? Yung conservative, sweet, submissive, yun ba talaga?
What? Teka, binibigyan mo ba ng mali siyang pag-uusap namin ni Sofia? You think I like her dahil nag-usap lang kami?
Well, you always defend her. Sa tingin mo ba hindi ko napapansin na palagi mo siyang pinagmamasdan?
Ganyan ka na ba talaga ka-paranoid? Nag-usap lang kami kung ano-anong iniisip mo. Hindi mo man lang ba naisip na maybe I'm just being courteous to her dahil siya yung girlfriend ng business partner natin? Maybe I'm just making her feel comfortable. Palibasa, wala kang pakialam sa nararamdaman ng ibang tao. Pero alam mo kung si Maricar yan, she would have made the effort.
Maricar! Maricar na naman! My God, when will you stop comparing me to her, Rico? Araw-araw magkasama tayo. Kung si Maricar yan, mas magaling niya ma-handle yung sitwasyon. Kung si Maricar yan, mas kalmado, ganito, ganyan. She is dead! Lahat ng tao nakamove on na ikaw na lang ang hindi.
Because I don't want to move on. You know what the painful truth is? Ayoko pa rin siya mawala sa isip ko. I can't let go of her. Dahil siya pa rin ang nandito sa puso ko. Alam kong mali. But I'm still holding on to our memories. At sa tingin ko, hindi na mabubura sa akin yon.
Ngayon, alam ko na kung bakit ayaw mo akong papasukin dyan sa buhay mo. You want to torture yourself? Go ahead! Ayaw mo mag-move on, bahala ka. Pero sana pag dumating yung oras na kaya mo nang kalimutan si Maricar, andito pa rin ako. Rico, mahal kita. Pero mahirap makipagkompetensya sa multo.